Um, there are reports that uh, vote buying is still rampant in other parts of the country. Um, although this is uh, the mandate of COMELEC, ano po yung gusto nyong sabihin sa publiko? And second, sir, how crucial is barangay and S K elections in terms of governance and midterm elections?
Well, uh, unfortunately, uh, meron pa rin, meron pa rin talagang uh, sumusubok at uh, nag-umiikot, lalo na paggabi. Uh, last night, there were some reports, even here in Ilocos Norte, uh, na may mga umiikot na nag, uh, uh, namimili ng boto para dito sa barangay election. Well, uh, syempre lahat ng yung mga kapulisan natin, yung mga COMELEC natin, ginagawa ang lahat para itigil na ganun. Pagka makatanggap kami ng report, pinapupuntahan ko kagad ng pulis at saka ng COMELEC, especially in the hotspot areas. Na one of the, uh, but so uh, we will do our part as, as the government, we will do our part to continue to enforce all of the laws that do not allow uh, the, uh, uh, the use of uh, vote buying as a part of the, uh, a part of the campaign. Ang aking payo lang sa ating mga kababayan ay huwag nyo naman uh, itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official. Dahil alam nyo naman po na ang mga barangay official ang mga kaharap ninyo araw-araw. Ito ang mga tinatakbuhan ninyo para makatulong sa inyong mga problema. Kaya te, kung uh, uh, idadaan lang sa bayaran, ay hindi kayo mawawala yung boses ninyo at hindi nyo maipili kung sino ba ang dapat talaga na mamuno dyan sa inyong barangay at sino ba ang talagang makakatulong sa inyo na harapin ang mga iba't ibang problema na pang-araw-araw na hinaharap ninyo na dinadala ninyo sa mga barangay official. Huwag niyong itatapon ang karapatan ninyo na mamili kung sino ang mamumuno doon sa inyong mga lugar, sa inyong mga barangay.